Sana all magdidigan. Joke lang.
Nandito na naman ang mga ano.
Halo-halo.
Matapos sa Pinas, nandito na naman nag ano.
Ang aking ano,
Ang aming manager.
Manager.
Ang manager ng ano, lahat ng ano.
Manager mo sa imo. Bakit ito walang mangga?
Baka natakpan.
Kinuha pa yung mangga ko.
Nakatikim ako ng mani.
Mangga halo-halo. Okay.
Dito pala kayo kumakain ng halo-halo.
Hindi ah, nakita lang namin to sa ano, sa post.
Kahit saan. Puro kain. Bina naman nila.
Kaya sabi namin, i-try namin dito kung masarap ba. Hello, madam.
Ano yung live?
May pangsipsip pala.
Ito pang sip-sip oh.
Sabi niya amo ko, nung Biyernes, Biyernes pupunta
Ito yung ano ah.
Sabi niya, ano muna lahat ng mga
Only 1 KD. Laki ng baso, only 1 KD lang.
Ng mga gamit, sabi niya. Tapos hindi man naman natuloy. Kailan pala tayo magwawapra?
October daw sabi, Wam. Kung matuloy, November. Yan.
November.
Ang ganda ng ano ko. Sana all. Ako. Kita mo yung pakwan nila. Pakwan lang tinitignan ko, si Bibian nagnguso. Yummy, yummy, super yummy.
Kumain na kayo ng ah.
Ano, tama na kaibigan niyo. May mga kaibigan kasi dito sa
Bye-bye, guys.
Sama-sama din ako. Kung saan sila, doon din ako.
Magkwentuhan tayo ng masarap. I-live ko para manood siya. Huwag tayong magbanggit. Hayaan mo siya kasi friend ko eh.
Hindi naman kami ano. Gawin mo lang tatlo.
Asan ba yung ano, yung napapanood ko sa TikTok na Anli Halo-Halo, yung ikaw na magsasandok ng
Sa gabi yan.
Andun yung sa ano.
Mamayang gabi. Yan sa kalsada.
Bye.